Ma'am, plastic. Plastic po, ate.
Plastic kayo riyan! Yan ang ibinibenta ng ginang na ito sa palengke ng Baguio City.
Sir, plastic po.
Sinong mag-aakala na darating ang araw, siya'y magiging milyonarya? Si Melody, kumikita ng 150 hanggang 400 pesos sa pagbebenta ng plastic bag. Hanggang naisipan niyang sumali sa Pera Sorpresa ng RGMA o ang Radio GMA. At ang pangalan niya ang nabunot sa raffle para sa grand prize na 1 million pesos.
Baguio City! Congratulations, Melody Chomaya!
Yayamanin! Ang tindera ng plastic noon, Donya Milyonarya na ngayon.
Hello?
Kwento ni Melody, natanggap niya ang mabuting balita nito lamang Lunes habang siya'y nagtitinda ng plastic. Hindi raw niya inakala ang kanyang jackpot, lalo pat mahigit 2.6 million ang entries sa buong Pilipinas.
Mama, dagamin tinmawag kaniak di ay aglaklako ak ti plastic di palengke. Naragsak mo. Siyempre, naragsak. Ano makapaniwala nga nabunot siya nagan. Kasla panaginip lang.
Tubong Ilocos Sur si Melody, pang-apat sa pitong magkakapatid. Pagsasaka ang ikinabubuhay ng kanyang mga magulang.
Ti biyag mi idi babasit kami, agtaltalon kami lang, marigrigat kami. Tapos makitaltalon ti parents ko ti talon ti sabali, tabasit lang ti dagam.
Dahil kapos sa buhay, hindi siya nakapagkolehiyo, namasukan kalaunan bilang kasambahay.
Yung nga panagtrabaho, ti oray no lang kasambahay, kasi lang. Takayat ko nga tulungan ti parents ko.
Dahil sa kagustuhan niyang makatulong sa pamilya, naghanap ng swerte si Melody sa ibang bansa, sa Lebanon, kung saan namasukan siya bilang all-around maid taong 2002.
Tinusar ko nga kwarta, insaldan ni tatang ko jay dagami, jay taltalunan. Napanak jay abroad nga nagrigat mo gayam ti agtrabaho ijay. Tanagawid jay amok nga lalaki ijay, ayon ti anak na ijay Paris. Tapos, jay amok lang nga babae tinabati. Kumpormi nga iti pananakan na kapanak ijay ti kabsat na nga. Kasla katulong mo't lang. Awan mo ti pasweldo da, ma'am. Awan pulos kwartak idi ultimo binting. Imbagtada nam amok nga taga Isabela, ma'am nga.
Mula Ilocos Sur, sa Baguio naman siya naghanap buhay, kung saan naging tagabantay siya ng tindahan. Kalaunan, nakilala niya si Richard, construction worker, na naging mister niya. Nagbunga ng dalawang anak ang kanilang pagmamahalan.
Uray no narigat ti biag ket makaraos kami met iti rigat, ma'am. Maititid na met amin nga kasapulan mi, ma'am.
Naranasan ni Melody na magtastas ng mga sinulid mula sa lumang mga tela para gawing bag. Nag-sideline din, nag-alaga ng bata at pagtitinda ng plastic sa palengke.
Plastic po, ate.
At kahit milyonarya na siya ngayon, wala pa rin daw siyang balak na iwan ang pagtitinda ng supot.
Habang kaya pay lang, ma'am, aglako pay lang. Ito para iti pamilya, ma'am. Ken dagiti masakbayan ti ubing, ma'am.
Kahapon lang, ibinigay na ng Barangay 92.7 sa Baguio ang isang malaking tseke. Patunay na winner na si Melody.
Masayang masaya po.
Patingin ng saya.
Since na isa sa mga kababayan namin, isa sa mga taga Baguio ang nabunot, napakasaya po ng feeling para sa amin, lalo na dito po sa Barangay 92.7 bilang bahagi ng pagpapasaya namin sa mga listeners din namin.
Balak daw niyang ibili ng bahay at lupa ang kanyang napanalunan.
Ngamin jay balay, inted met ni katugangak jay balay mi ngem siyempre kahit kumot ati jay nagrigatan mi met, ma'am. Kas ano ti rigat, inakanda kami iti blessings. So nga agtultuloy kami ng lata nga agyaman kini Apo Diyos.
Ang swerte talaga kung dumating, hindi inaasahan. At kung dumating man, bongga! Patunay dyan si Melody, ang tindera ng supot na ngayon milyonarya.